Pagkakamali ng isang fan, may behind story, BINI Sheena nagulat. The latest update of BINI as they bloom wherever they go. Sa Biniverse Cebu, nagkaroon ng chance sa mga fans maka-close encounter sa BINI. BINI bumaba sa audience at doon nag-perform. Sa kalagitnaan ng performance ni BINI Sheena, isang fan ang pumukaw sa kanyang atensyon. May inabot ang isang fan na kinagulat ni BINI Sheena. Nalito pa siya baka nagkamali ang fan dahil iba ang pangalan ng bracelet. Watch the reaction of BINI Sheena nang magets na niya ito. Well, di naman pala nagkamali ang fan, talagang para sa kanya ito. A bracelet na may pangalang Gwen. Sobrang napasaya si BINI Sheena sa ginawa ng fan.
Bebe, Bebe. Mahal ko.
Si BINI Gwen ang bibi ni BINI Sheena. Alam naman natin na close sila since Big Brother pa at magkasama na sila hanggang sa ngayon as BINI. That's why we can see how close they are, mapa off-cam and on-cam man. Thanks to the Bloom na nag-surprise kay BINI Sheena, napasaya mo kaming lahat. Thank you for watching. Please like, comments, and subscribe.